Hi! It's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines! Good morning! Standby po muna dito sa sasakyan habang inaantay po natin si rider ni shipper. Meeting place po namin dito sa Q C. Andito na nga po si rider at dala-dala ko na po yung box. Ipinakita ko, binuksan ko po. Ayan, ipapacheck po natin yan kung okay po ba sila na marireceive nila yung mga sisiw po natin. Ayan, sabay ibinaalam ko na rin po na i-video para po may maipakita rin naman po ako sa ating receiver sa Iloilo na okay po silang pinareceive natin yung mga sisiw. Ayan, video-video po muna. Malapit-lapit lang po sila dito kaya po inilagay na po nila sa motor para mahabol po nila tayo dahil pagka po gagamit sila ng sasakyan, matatagalan. So medyo maaga pa naman ngayon, kaya okay lang po yan nasa motor at saka hindi po masyadong malayo yung biyahe nila.
Healthy naman po sila, sir, no?
Malapit lang po sila dito sa Q C kung saan po yung meeting place po namin.
Bali, eleven po. one, two, three, four, five.
Kaya mas, mas mabilis, minotor na po nila yan. Dahil hindi lang din po sila yung ka-meet up ko po ngayon. Meron din pong mga ibang galing ng ibang lugar na kukuha rin po sila ng mga manok galing po sa R W G F.
Para sa YouTube ko.
Shout out po kay Sir Loreto ng Bicol, tsaka kay Sir Mark na taga Manila rin po, pero hindi ko lang po alam kung saan. So nasa Manila po tayo ngayon, dinala yung ating mga sisiw. Ang biyahe po namin from Pangasinan to Manila, ayan, pag magbubus po kayo, nasa five hours. Pag magbabas kayo. Pagka po magsasariling sasakyan, ang Pangasinan to Manila, makakapagbiyahe na po kayo ng mga four hours. Pagkasariling sasakyan po ninyo yon. Ayan. So, pinapaiwasan po natin yung mga butas. At least hindi po niya matakpan lahat yung butas doon sa box para at least may pumapasok na hangin pa rin sa ating mga sisiw. Hindi naman din po pwedeng mahanginan maigi yung ating mga sisiw. Yung tamang-tama lang po na may papasok at lalabas na hangin sa kanila. May ventilation. Ayan. So natapos na po si rider. Ayan, paalis na rin po siya. At good news po, first time ko pong makagpapadala ng mga sisiw o day old sa, ah, Iloilo. Ayan, kaya Si Sir Jepoy ang kauna-unahan, kaya gusto ko rin po, sinabihan ko sa kanila na i-video po nila kung makakarating po sa kanila. Ayan, first time ko rin pong magpadala kay bagong shipper.
Binilhan nyo, no?
Ay, sa Pangasinan pa ito galing.
Ayan, nandito na nga po. Ayan, maraming maraming salamat po,
Tinesting na namin ba?
Ah.
Sir Shipper at sa rider po na mga masisipag.
Ito yung una.
Team Shipper, shout out po at kay Sir Jepoy
Okay naman si Ma'am She.
Okay, may sixty thousand ay
ng Iloilo. Maraming salamat po sa inyong tiwala na syempre dito, salamat rin po dahil kami po yung napili ninyong pagkuhanan ng inyong mga day old.
ano ilan? Ah, ah, anim? Lima, lima ni. Lima? Lima. Green ko ko ko. Ano i-picture ko lang para tanong ko lang.
Yan, island born po yan, both parents, uh, imported po. Yan po si Sir Jepoy yung naka-red dahil hiningi ko po sa kanila na
Kabila.
Kabila, anim.
i-video po nila. And good news, nakarating naman pong buhay yung mga sisiw sa Iloilo.
Kuha natin, Okay man lahat doon. Buhay na Ha?
Ayan, thank you din po sa nag-video kay Team Shipper sa sinend po nila sa akin na videos.
Ano? Pag-ipagsik nga.
Maraming maraming salamat po. Um, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan po, please subscribe Sheryl Lomboy.
Ah, ano pa nga ako sa <laughs> masahe nito?
Huwag niyo pong kalimutan i-like and share.
Baka mahal. Oo.
At ayan po yung good news natin.
Sige lang, testing ko na naman yung uh, kuha niya.
Pwede na po tayong magpadala sa Visayas at Mindanao ng day old or ng sisiw.
Lahi, palahi. Anim lahat yan, Brad? Anim. Anim lahat?
Kaya message na po kayo, zero nine four seven, eight seven one, nine seven one two. Yan po ang aking number. Thank you po. Hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless. Bye-bye. Don't forget like and share.